John Arcilla, napamura dahil sa sobrang mahal ng bilihin sa Pilipinas.
Para sa aking balitang showbiz, hindi napigilan ni John Arcilla ang kanyang sarili nang biglang mapamura ito dahil sa napakataas na presyo ng mga bilihin sa Pilipinas. Ginawa ng aktor ang kanyang pagmumura sa pamamagitan ng kanyang ex account. Sa kanyang post, sinabi nito na hindi siya nagyayabang na mas mataas ang kita niya kaysa sa mga average wage earner at sa ibang mas maraming Pilipino, at dito na nagmura ang aktor. Sinabi ng aktor na grabe ang taas ng bilihin ngayon ng mga basic commodities sa palengke. Ayon pa rin kay John, five to six years ago mano, ang tatlo hanggang apat na libo ay pang isang linggo na, kasama na doon ang gulay, isda at karne. Pero ngayon daw, gagastos ka na ng walo hanggang sampung libo para lamang sa isang linggong pagkain. Kumikita raw siya ng mas mataas sa karaniwang Pinoy, pero nalula raw siya sa gastos, kaya't paano na lang daw ang mga simpleng mamamayan, sabay sabi nito na, kala ko ba titino na tayo? Ano na? Sinang-ayunan naman ng mga netizen ang naturang post ni John Arcilla sa kanyang social media account.